Ayan yung train.
Nasaan yung train?
Ito na.
Sabi niya, video-video na naman. <laughs>
Ay, ito mga Pilipina, yung inyo po. Sige na, tapos na yan. Ang ganda ng kulay, guys.
Ganda. Oh, kitang-kita, te, oh. Dapat tinakatumba.
Ito yung pang reels naman to eh. Hindi na ako nag-YouTube.
Ayun, ang ganda. Ang taas.
Tama na ito. Dami.
Ako kasi, ang lobo ng ano, palaruan na pinuntahan namin.
Dito dapat, oh.
Dali, picturean kita dyan.
Sa pasa mo.
Ah. Yun na. Yung bag. Yung bag dalhin mo, kunyari madam ka. Isama mo din eh, yung ano, Rabia. Dali. Dun ka oh. Dun ka, bilis. Bilis na. Ganda ng ano. Dito lang sa gilid may lagay.
Nalagay ka ng mukha.
<laughs> Sige na, te. Ako, te. Dun ka, oh. Dun ka. Yan ang sayo at naka-video ako.
Wala, wala.
Dali. Ay, oo. Ganda. Wow. Wow. Ay, ang ganda ng ano. Hindi ko ma-video doon at nandun yung aming amo. Maab. Ayun. Buong buo na. Wow.
Ganda ng kulay.
Ganda, iba't ibang kulay.
Tara na tayo.
Ang buda, oh. Ang buda, ang buda. Ayan, nagbibideo ang buda. <laughs> Ang ganda. Iba't ibang kulay. Yan, white, blue, red, yellow. Ang sakit sa mata.
Tama na.
Bakit ganun? Ang sakit sa mata. Ayun, oh, nakaupo. Loko-loko. <laughs> Yan, may fountain. Fountain. Wow. Diba? Unang gala namin dito sa Saudi Arabia. Yan, back to gala na naman tayo. Punong-puno ng tubig ang fountain.
Kakasura naman, hindi ko makuhaan.
Bakit?
Ay, sa mukha ko.
Ayan guys, may fountain.
Wow! Sabariyang Abud, tignan mo nakatingin si Abudi. Wala na, tapos na. Ayun, ibang kulay. Color. Kala ko si Siminti yung kanina. <laughs> Siminti. Ay, tinan mo, tumakbo ng bata, oh. Nandito pa rin kami dalawa sa ano, Chika Cheese. Hindi adventure ito, hindi ito Chika Cheese. Yung Budang kasama. Hi, Buda! Di ba? Hindi pwedeng kumain sa loob, hindi pwedeng pumasok nakatsinelas, pero grabe kalikabok. Grabing buhangin. Bawal magtsinelas sa loob, pero grabing buhangin. <laughs> So, ayun guys, nandito kami sa palaruan ng mga bata. Ayan. Yeah, baby. <laughs> Nandito kami sa palaruan ng mga bata, guys. Yan. Yan. Ay, may nakikita mga bata-bata. Yan. Parang style ano siya. Anong tawag dito sa atin? Anong tawag nito sa atin ganito? Ha? Enchanted Kingdom. <laughs> Walang Jollibee. May mga kabayan dito. <laughs> Pilipina?
No.
Ah, Indonesia. Eh, sorry. Indonesia. Johara.
Johara.
Alam mo sa Arabic ang Al-Johara?
Hindi.
Al-Johara. Lampshade.
Ganun.
Tapel, Johara.
Doon sa kwarto? Bakit?
Hindi niya abot eh. Dito siya nagpapatulog. Eating time, guys. Yan. Ang aming food. Oh. Kunti na naman ang mababawas sa kanin namin.
Bukas
kasi, lalarga. Tapos next day, doon na naman kami sa Lola again. Kain time. Dinner time. Yan, galing sa Lola, sa kabila. Yan. With salata. Aywa?
Yung train.
Nasaan yung train? Sabi niya, video-video na naman. <laughs>
Ay, ito mga Pilipina, yung ano. Sige na, tapos na yan. Ang ganda ng kulay.
Ganda. Oh, kita-kita, te, oh. Dapat di nakatumba.
Ito yung pang-reels naman to. Hindi na ako nag-YouTube.
Ayun, ang ganda. Ang taas.
Tama na. Dami.
Ako kasi, ang lobo ng ano, palaruan na pinuntahan namin. Nani, picturean kita dyan. Ah. Yan na. Yung bag. Yung bag dalhin mo, kunyari madam ka. Isama mo din eh, yung ano, Rabia. Dali. Dun ka, oh. Dun ka, bilis. Bilis na. Ganda ng ano. Dito lang sa gilid may lagay. <laughs> Sige na, te. Ako, te. Dun ka, oh. Dun ka. Yan ang sayo at naka-video ako.
Wala, wala.
Dali. Ayan, guys. Dinner time muna tayo. McDo ang aming naisipan. Ayan. This one as, what's that? Ba't ang dami nito, te? Ay, oo pala. Chicken. Ay, yung malaki ang binili. Oh, yan.
Diba? Yan ang binili sa akin. Okay. Anong Big Mac yun sa'yo? Akin ito ay chicken. Always chicken. Ba't isang straw? Ano yung isang straw? Ayun pala. Sa kanya yung laham. Favorite laham.